What do you mean? Like, what do you mean? Share ko lang to ah, hindi to kineme-kemeng post. Pero alam, hindi ko alam kung nakaabot sa inyo, pero nag-collaborate yung But First Coffee and Get Ready With Me Cosmetics. I was actually invited sa event. And then, ang dami nilang binigay na lip kits. So, try natin to today. So, inside the lip kit, meron ditong lip mask na um, nourishing lip balm. But this is just a lip gloss, I think. Tapos, meron ding lip liner. Actually, hindi ko alam kung naaalala nyo, pero di ba tinigil ko na yung pagli-lip gloss. Sabi nyo kasi mas bagay sa akin yung matte. Tsaka, feeling ko kasi kapag lip gloss, medyo madumi na siya tignan in person. Like, ako lang ba? Pero kasi, in fairness naman dito sa lip gloss nila, very hydrating lang yung itsura niya. Hindi siya yung, alam mo yung parang very two thousand Y two K lip gloss. So, try natin tong shade na to today. Ayan. Ay, same lang ba? Ayan, ayan siya. So, merong um, lip mask or whatever, lip gloss, and merong lip liner. Guys, pansin nyo, hindi ako masyado nagle-lip liner. Hindi ako marunong gumamit. Kasi guys, yung lips ko, kung, I don't know kung halata siya sa videos. But in person kasi, if inverted, yung totoong itsura ko, kasi hindi ito yung totoong itsura ko. Yung totoong itsura ko, yung makikita ng tao, medyo hindi pantay yung lips ko. Parang feeling ko maga yung dito niya, nakaganyan. So, kapag nagle-lip liner ako, feeling ko, hindi ko siya marireshape ng tama kasi hindi nga ako naniniwala. So, kung ano itsura ko sa mirror, ang ingay ko naman, teka. Okay, so hindi sila same shade pala. Ayun o. Ayan. So, ito yung Hello Apollo, yung ginamit ko nga last time. This one is Maui. By the way, yung name ng lip kit na gamit ko right now is Golden Hour. Ayan, merong ibang uh, variant, may Tres Leches or whatever. So, itong lip liner ay in the shade Truffle Lover. Tama ba ako? Ayan, Truffle Lover. Siya here. Saan ba maganda ilagay ito? Ay, bongga. Kita nyo? Sorry ha, baka hindi nyo appreciate. Medyo gloomy na kasi. Ayan, ang ganda niya. This is the perfect M L B B shade na lip liner. I love it. Try natin. At alam nyo talaga kinakabahan ako pag lip liner kasi hindi talaga ako marunong. O, diba? Hindi pantay. Okay, Khloe Kardashian. Sorry na, hindi talaga ako marunong. But anyway, sobrang love ko yung formula. Sobrang creamy and ang ganda ng pag-glide niya. Hindi siya yung tuyot. Alam niyo yung mga lip liner na kapag nilagay niyo parang may tug. Ito wala. The Lip Max. This is in the shade again, Maui. Ito, ang ganda, ang ganda actually nung mga ganito nila. Ayan. So, wait lang. Pakita ko muna sa inyo. Ganito yung itsura niya. Dito ba? Ba yan? Halatang hindi na ako nag-beauty content. Ayan oh. Again guys, hindi to bayad na post. Nanghihinayang nga ako kasi nagbubukas na naman ako ng mga P R. Sanay kasi ako nakapag-P R ako. Pinamimigay ko lang <laughs> imbes na ginagamit ko. But anyway. Bongga! Liit ang labi ko, no? Liit ang labi ko. Sa laki ng mukha ko. Parang nakatago siya. Parang naka-zoom out. Sorry na, dami ko napapansin. Okay, wow. Okay, that's actually really nice. Pero gusto ko pakita sa inyo kasi ito nga yung gusto kong shade, yung Hello Apollo. Teka lang. Ayan, inalis ko na rin yung lip liner. Papakita ko sa inyo kasi ito talaga yung gusto ko sinusuot. Like, ito lang alone. Kasi feeling ko itong si isa, kailangan mo pa ng base color para mag ma- ma-appreciate mo. But this one, ginagamit ko siya alone and it's really, really nice.
What do you mean? Like, what do you mean? Parang, girl, ito yung sagot sa mga chopped yung lips. Ako lang ba? Naiinis kasi ako sa mga chopped lips. Isa na ako dun. But, okay, mas bet ko tong shade na to. Mas more recommend ko to sa inyo. Again, this is Hello Apollo.